Sige.
Hello mga idol, ito na yung aming nakuha at atin na itong ihatid sa nagpakuha nito. Sobrang lamig ng dagat mga idol. Thank you at ewan ko kung magkano ang ibigay niya sa akin. Basta kay sabi ko sa kanya, tag two hundred tong isang balde, kaya bali four hundred to dalawa mga idol. May pambili na rin akong bigas mga idol. Ah, yung bigas dito sa amin mga idol, isang gantang one fifty. De, dalawang gantang bilhin ko, may one hundred pa ako pambiling ulam mga idol. Ay, hindi na lang ako mag-uulam kasi may natira pa naman ito. Mumukbang ko na lang ito mga idol. Kaya shout out sa inyo mga idol. Thank you. Maraming salamat. Ating hatid to mga idol. Video pala.
Okay.
Dito na kami mga idol. May, may litson pala dito sa kanila mga idol. Oh. Bango na ng litson mga idol. <laughs> Luto na mga idol yung litson. Tara. Tara. Ay. Ayan mga idol oh. May okasyon pala sa kanila mga idol. Kaya pala nagpakuha ng uh, wasay at saka si urchins mga idol. Birthday oh, birthday.
Hindi ako kuha, diretso ka na. Sa motor.
Ah. Uh, ay na, luto naman din na. Ayan, shout out yung ami ang chief tanod sa dati mga idol, si Noy Lolod. Shout out sa kanya. Siya po yung nagpakuha ng ano. Ito mga idol. Yeah, shout out sa kanya. Sarap na mukbangan mga idol. <laughs> Picture ka, picture ka tudakpon. <laughs> Yummy mga idol. Kasi may nakita ko litson dito mga idol. Oh. Woo! Kuha nga to antog na mga idol. Ngari dangdangan nita sa kayo kay kita na lang pud magpalitson na na idol oh. Tugnaw kayo. Ang kaniya asa man ito? Ang ari lang ah.
Oh, diha ay.
Kiskisan ba siya? Ano siya? Kuhaan ba siya mga kanang kuan? Ngayon na lang eh. Di mo kanog lumot day?
Oh, ay, bahala na sila.
<laughs> Oh, sukli. Eh mga idol, shout out sa kang Nilulod. Shout out niyo. <laughs> Sa nagpakuha yan, nag wala pang ano ah uh, barya yung pera mga idol, kaya binaryahan pa.
Nilagay na lang lang sa sako pero kailangan linisan yan mga idol kasi pag hindi mo yan nilinisan mga idol, eh, ilapwa mo kaagad yan, makati yan yung ano kasi galing pa doon sa lalim ng dagat, marami pang kati. Tayo dito at siya may isang daan pa, uh, pakuha na lang daw niya sa bata niya doon. Salamat sa kanya. Uh, may pambili na tayong bigas mga idol. Dalawang gantang mga idol. Thank you sa inyo mga idol. Shout out sa inyo.
Oh.
Ayun mga idol, pauwi na kami. Doon pa yung aming i ano, i, ang yung bangka namin ilipat doon sa aming bahay. Kaya shout out sa inyong lahat ng mga idol. Huwag kayong huwag niyong kalimutan mga idol mag-comment ug mag-like at pa-share na rin at paki-follow lang sa aking page mga idol. At siyempre mga idol, shout out kay Lilito Lignes at kay Pa- Pangga Vlogs. Sila, sila yung mga kasama ko, shout out sa kanila. Maraming salamat mga idol. Thank you.
Pilang pambot.
Yan, mga idol. Maraming salamat pala kay Almario Amit at meron siyang binigay sa atin mga idol. Sumama ko sa kanya. Ito yung, yung binigay niya na tayo mga idol. Maraming salamat sa iyo idol. Almario Amit.
Ayan, salamat sa iyo din mga idol.
Thank you.
Thank you.
Maraming salamat idol.
Thank you sa pagsama kahit malakas ayan, umuulan naman mga idol. Oh.
Tayo idol.
Ayan, thank you. Shout out sa iyo idol lads.
Salamat. Sige, sige, salamat.
Ayan, kami na naman dalawa ni <laughs> Idol Pangga uuwi mga idol.
Uwi na kami mga idol.
Tara, kasi umulan.